Mahigit tatlumpung libo ang mga O F W na nasa Israel ngayon. Bagamat sanay na sa kaguluhan ng marami doon, hindi pa rin maaalis ang pangamba, lalo pat nakasailalim ngayon ang Israel sa state of emergency dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan sa pagitan ng Iran. Sitwasyon ng ating mga kababayan, silipin sa report na ito. Sa bawat alingawngaw ng mga sirena tuwing gabi, kanya-kanya ng pasok sa mga bunker o bomb shelter ang mga nasa Israel para magtago. Tanda ito na mayroon na namang missile barrage ang Iran. Isa si Annette sa mahigit tatlumpung libong O F W sa Israel. Dito na siya nagkapamilya.
Hmm.
Sa tinagal ko na dito, magna-nine years na ako, ngayon lang ako kinabahan ng sobra, sobrang takot, yung naiiyak talaga ako, sobra.
Hmm.
Kakaiba siya, yung mga missiles galing Iran, hindi talaga siya biro.
Kapag sasapit na ang gabi, nakamonitor na siya. Tinitingnan ang National Emergency Portal ng Israeli government. Bitbit ang bag na may laman ng mahalagang gamit at passport. Bababa si Annette kasama ang kanyang pamilya at anak papunta sa bomb shelter. Apat na palapag ang kanyang tinitirhan at lahat na nakatira sa establishmento magkikita sa bunker para magtago. Makikita din sa app na pulang-pula na ang mga lugar na may missile attack.
Bababa kami doon sa as in sa ilalim.
Okey.
Talagang takbuhan talaga sa 'pag talagang nag-alarm na siya sa phone kasi alam mo yung minsan naririnig ko na din, eh, sa kabilang bahay yung parehas namin na na phone.
Oo. Mm.
'Pag talagang taranta na kami, bababa na kami. Yung minsan hindi na kami nag-aanuhan, nagpapansinan, yung parang yung run run for your life na talaga, eh, kumbaga unahan na. Although kasya naman kami, pero siyempre, hay, parang my God.
Ang Iron Dome ay isa lamang sa defense capability kung saan kaya nitong salubungin at harangin ang daan-daang missiles. Ito rin ang matatag na sandigan ng mga naninirahan doon.
Ngayon ka natatakot, dati ba hindi hindi kayo natatakot na parang medyo normal lang?
Hindi, alam mo normal na siya yung alam mo yung hindi na kami nababa sa bomb shelter.
Oo.
Yung talagang nito na kami minsan sa bahay, hindi na kami nababa kasi parang alam mo yun, yung, ah, nandiyan naman yung Iron Dome, eh, makakayanan naman yun. Pero ngayon kasi hindi na nakakayanan ng Iron Dome, eh, may nakakalusot na talaga.
Nag-ugat ang digmaan sa pagpigil ng Israel na matapos ng Iran ang kanilang nuclear program. Sa pangambang bubuo ito ng mga nuclear warhead kung saan inaakusahan nito ang Iran na gagamitin ito laban sa kanilang bansa. Bagay na itinatanggi naman ng Iran. Inaakusahan din ng Israel na ipangsusupply din ito sa mga radicals at jihadist na misyon umano ang death to Israel. Nitong Biyernes, umatake ng Israel. Target ang mga military at nuclear camps ng Iran.
Pinuntirya rin nila ang mga nuclear scientists. Gumanti naman ng missile barrage ang Iran na nagpapatuloy hanggang ngayon. Ayon sa ating embahada, walong Pilipino ang sugatan sa pambobomba ng Iran. Isa rito ang nasa kritikal na kondisyon. Ang Department of Migrant Workers minamadali na ang pagsusumikap na mapauwi sa Pilipinas ang mga nais nang bumalik. Sa kanilang datos, one hundred nine O F Ws ang gusto na ng repatriation. Nitong Lunes, labing walo na ang napauwi ng ating pamahalaan. Pero marami rin sa mga ito dito na nagpamilya tulad ni Annette, kaya hindi rin basta-basta maaaring lisanin ang Israel.
Ang mensahe ko sa family ko sa Pinas na ipag-pray niyo kami dito at lagi naman tayong nag-uusap sa Facebook. So yun lang, mahal na mahal ko kayo.